Billionaires Instant Bright, Part 74. Isang napakagandang araw ang sumalubong sa akin nang magising ako. Nagising akong may kayakap. Ang taong mahal na mahal ko at mahal na mahal din ako. I couldn't explain the comforting warmth I am getting from his embrace. And it's something I always look up before I sleep and after I wake up. It's been days since Lolo Henry got out from the hospital. Nakarecover na rin siya. And in fact, nakapag-usap na sila ng mga magulang ko tungkol sa magaganap na kasalan. Napag-usapan ng lahat na mangyayari ang kasal namin ni Uriel pagkatapos kong manganak. Yun din ang gusto ni Uriel dahil ayaw niyang may stress ako sa wedding preparation at may mga bagay din siyang kailangan pang asikasuhin. Especially ang transfer of wealth and properties ni Lolo Henry sa pangalan niya. Good morning. Masuyong bati niya. Hindi ko napansin na nagising na pala siya. Pagtingin ko sa kanya, ay sinalubong niya ako ng matamis niyang ngiti. He looks good with his messy hair. Pero ang nakakuha talaga ng atensyon ko ay ang mga mata niyang tila kumikinang sa liwanag ng araw. Napangiti na rin ako at hinalikan siya sa labi. Good morning, honey. Matamis kong tugon at niyakap siya ng mahigpit. Time to start our day. Bulong ko sa kanya. It's too early. Let's cuddle a bit more. Malambing niyang tugon. Pero malilate ka na sa trabaho. Tugon ko sa kanya. At isa pa, may appointment din ako sa OB. 5 more minutes. Hirit niya kaya pinagbigyan ko na siya. I wish I could be with you in your appointments, aniya. Ano ka ba? It's fine. You're also doing your part in securing our baby's future. Sagot ko sa kanya. Sasamahan naman ako ni Lolo Henry eh, kaya don't worry. Focus on your job. I'll update you once we're done. Paninigurado ko sa kanya. Thanks, hon. Bulong niya sa akin at niyakap ako ng mahigpit. 5 minutes up. Sambit ko at kumalas na sa yakap. Ayaw pa sana niya pero wala na siyang nagawa kundi ang bumangon, lalo na't malilate na siya sa trabaho.
Can we at least take a bath together? Anya habang bumabangon. Please? Okay. Bumangon na rin ako at sumama sa kanya sa banyo. We took a bath together. I had him wash my body and shampoo my hair. At ganun din ako sa kanya. We took our little time enjoying each other's company. These past few days kasi ay sobrang abala niya sa trabaho at mga personal na bagay. Minsan nga ay hindi na kami nagkakasabay kumain. At kung minsan ay nakakatulog na lang ako nang wala siya. But it's fine. Naiintindihan ko naman siya. Everything he's doing right now is for us, his family. Pagkatapos naming maligo at magbihis ay sabay na kaming bumaba para mag-breakfast. Nadatnan namin si Lolo Henry sa sala at nanonood ng morning news habang sumisimsim ng kape. Are you ready, Iha? Tanong sa akin ni Lolo sabay ngisi. Bakas sa mukha niya ang kasabikan. Kasi ako ay hindi na makapaghintay na malaman kung ilan ang nabuo niyo ng apo ko. Hirit niya. Ako rin po, hindi na makapaghintay. Sagot ko sa kanya at sabay na kaming pumunta sa dining area para kumain. Pagkatapos namin kumain ay kanya-kanya na kaming umalis. Kasama ko si Lolo Henry sa backseat at nag-uusap kami tungkol sa gagawin naming crib para sa magiging anak namin ni Uriel. I think we should renovate two rooms, suggestion niya, para may kwarto na agad, mapalalaki man o babae. Hintayin na lang po natin na malaman ang gender ng baby namin. Sagot ko sa kanya at napailing na lang dahil mukhang mas excited pa siya sa amin. Sa ngayon po, focus muna tayo sa first ultrasound ko, dagdag ko. Marahan siyang tumango at ngumisi. Right, right. Pasensya ka na, iha. At sobrang excited ko lang na muling magkaroon ng bata sa mansyon. Anya kaya hinawakan ko ang kamay niya at marahang pinisil. Kami rin po, Lolo. Lalo na ako. Hindi na ako makapaghintay. Sa totoo lang ay nai-imagine ko nang naghahabulan sila ni Uriel sa bahay. Segunda ko at napangiti ng matamis. Two heartbeats. Ilang beses na umalingawngaw sa isipan ko ang sinabi sa akin ng OB. Kanina pa niya sinabi sa akin ang resulta ng ultrasound at hindi pa rin mag-sink in sa isipan ko ang lahat. Ni hindi ko mapakinggan ng maayos ang sinasabi niya dahil para akong dinuduyan sa ere. That's all. If you have concerns, please feel free to contact me anytime. Napakurap ako nang marinig ko ang sinabi ni Doktora. We have to be extra careful since you're bearing two kids.
Tumango lang ako sa kanya bago ako lumabas ng opisina niya. At nang makita ako ni Lolo Henry, ay mabilis nang lumapit sa akin. How is it? Iha, ilan? Nakangisi nitong tanong. Dalawa? Bulalas ko at doon na nag-sink in sa akin ang lahat. Sumilay ang matamis na ngiti sa labi ko bago ko nayakap si Lolo Henry. Kambal, Lolo. Magkakaroon na kami ng kambal. Really? That's great news. Nasabi na ba ni Doc ang gender ng mga anak mo? Sagot niya. Mabilis akong umiling. We still have to wait a few more weeks para masigurado. Sagot ko sa kanya at hindi mawala-wala ang ngiti sa labi ko. Saglit lang po, Lo. Tawagan ko lang si Uriel. Paalam ko sa kanya bago mabilis na kinuha ang cellphone ko. Ilang ring pa lang ay sinagutan niya ang tawag ko. So, how was it? Bakas sa boses niya ang kasabikan. Tell me, dagdag niya. Han? Napangiti na lang ako at napailing. Kung pagsalitaan mo muna kaya ako, tugon ko at natawa. Masyado ka namang excited eh. Of course I am. Malakas niyang sabi kaya nailayo ko bahagya sa tenga ko ang cellphone. Take a guess. Pang-aasar ko sa kanya. Ano ba yan? Sabihin mo na lang kasi. Kahit hindi ko siya nakikita ay alam kong nakanguso siya ngayon. Twins. May kambal na tayo. At narinig ko sa kabilang linya ang kanyang hiyaw. As eager I am to hear it right now, I want to hear it personally, so I have to drop the call muna. I also have something urgent to do. Sambit niya sa akin. I come home early later. Yes, it's better to talk in person. Segunda ko. See you later, Han. Don't forget to bring me some mango ice cream and bagoong. Paalala ko dahil naubos na ang stock ng ice cream sa ref. Paubos na rin ang bagoong sa kusina. Bagoong? Can you just ask Becky or Lala to get it for you? Angal niya. Magpahanggang ngayon kasi ay ayaw na ayaw pa rin niya sa amoy ng bagoong. Kaya minsan, kapag naiinis ako sa kanya, ay sinasadya kong bugahan siya ng hangin habang amoy bagoong ang bibig ko. Gusto ko ikaw eh, giit ko. Kung ayaw mo, edi... Fine, fine. Mabilis na nag-iba ang mood ko at napangiti na. Thank you, Han. I love you. Rinig ko ang pagbuga niya ng hangin bago siya sumagot. You're welcome. I love you too always. Pagkasabi niya noon ay binaba ko na ang tawag, sabay balik sa kung saan ko iniwan si Lolo Henry. At dahil wala na rin naman kaming gagawin, ay nagdesisyon kaming gumala na muna sa mall dahil gusto niya raw akong ipasyal. Pumayag na rin ako dahil gusto ko rin siyang makabanding.
Hapon na nang makauwi kami sa mansyon. Dama ko na ang pagod dahil sa paglilibot namin sa mall. Paano ba naman kasi? Hindi na nakatiis si Lolo Henry at bumili na siya ng mga laruan para sa mga magiging apo sa tuhod niya. Mostly sa mga binili namin ay stuffed toys. Pinigilan ko pa nga siya dahil hindi rin naman namin magagamit pa dahil matagal pa naman ako bago manganak. Pero wala na akong nagawa nang magsimula na siyang maglagay sa cart hanggang sa dumami ng dumami. Hirap na hirap tuloy kaming tatlo ng driver niya na dalhin ang mga yon. I already hired an interior design neutral room for twins. Sambit niya sa akin kaya napailing na lang ako. Lolo, napag-usapan na natin to, di ba? Let's just wait till malaman natin genders ng kambal. Mahinahong sabi ko. For now, tama na muna itong mga pinamili natin. Hindi na kasi ako makapaghintay, iha. Sagot niya. Ilang linggo na lang, ho, Lo. Sabi ng OB ko, ay bumalik ako 2 weeks from now para malaman ang gender ng kambal. Paliwanag ko sa kanya. Kaya habang hindi pa yung dumarating, why don't we just plan the design of the rooms? Huwag na muna tayong magpaayos ng kwarto. Tanungin din muna natin si Uriel sa opinion niya. Alright, pasensya na kung medyo makulit ako ah. Bago pa sumama ang loob niya ay hinawakan ko na ang balikat niya. Naiintindihan ko, Lo. Alam kong excited ka lang. Sambit ko. Sobra, iha. Sobra. Ngumiti lang ako sa kanya bago nagpaalam na aakyat na muna ako sa kwarto para maghugas. Matapos kong maghugas at makapagbihis ay humiga na muna ako dahil pagod talaga ang katawan ko sa ilang oras na paglilibot. Tinawagan ko na rin sina Mama para sabihin sa kanila ang resulta ng ultrasound. At gaya ng reaksyon ni Lolo Henry ay tuwang-tuwa rin sila, lalo na si Papa. Abay, napakagaling naman pala ng tisoy na yun at kambal pa ang nagawa. Rinig ko ang sabi nito kasabay ng pagtawa. Sa kasagsagan ng pag-uusap namin ay biglang dumating si Uriel at mabilis na lumapit sa akin sabay halik sa pisngi ko. I'm home, man. Nakangiting bulong niya at muli akong hinalikan sa pisngi. Nagpaalam muna ako kina Mama na tatawag na lang ulit ako mamaya dahil kakausapin ko muna ang ama ng mga kambal ko. Welcome home, handsome. Sabi ko sa kanya at hinalikan ang pisngi niya. How's your day?
It was tiring, but none of that matters anymore because I am more excited to hear about the news you have for me. Mabilis niyang sabi bago ako niyakap. Pinauna niya ako sa braso niya sabay patong niya ng baba niya sa ulo ko. Sige na, magkwento ka na. Tumango lang ako sa kanya at magsasalita na sana nang may maalala ko. Did you buy me a mango ice cream and bagoong? Tanong ko sa kanya at agad kong naramdaman ang panunuwid ng katawan niya, kasunod ng pananahimik niya. Han? Tawag kong muli sa kanya. Huminga siya ng malalim at doon pa lang alam ko na kung ano ang sasabihin niya. Nakalimutan mo, no? Tanong ko at nagsimula ng magbago ang mood ko. Ramdam ko ang iritasyon na gumagapang sa sistema ko. Yes. Pagkarinig ko ng sagot niya, ay mabilis akong bumangon. Sinubukan niya pa akong hawakan, pero hinawi ko ang kamay niya. Don't touch me. Inis kong sabi bago dumiretso sa banyo at nagkulong doon. Han, kinatok niya ang pinto ng paulit-ulit, pero hindi ko siya pinakinggan. Open the door, please. Nakakainis. Hindi ako lalabas dito, and I will never talk to you unless you bring me what I ask you. Malakas kong sabi bago umupo sa sulok ng banyo, sabay yakap ng magkabilang tuhod ko. Ang simple-simple lang ng utos ko, hindi pa magawa.